Oh, good morning everyone. Kopi-kopi. Ano yan? Good, good afternoon din dito sa amin. Oy. Kaya ano na, ating kalahating ano na.
Nakakaya masyado sa plato. Ang laki.
<laughs> Hindi ka ano.
Parang isang buffet man to.
Laki ng plato kasi dito nakakabwisit.
Parang isang buffet. Buffet.
Hanap na hanap ako ng maliit. Wala naman.
Kaya nga yung saucer ng anong ginagawa ko.
Yan.
Good morning! Bonjour, Paris. Huh?
<laughs>
Bonjour, Paris.
Ako ilang ilang dekada na dito pero hindi pa ako marunong mag Francy.
Bonjour, Madame Rizal.
Mhm. Ah, sabi ka lang doon, pag nagsalita, oh, hindi nila naintindihan o di slang de.
<laughs> So, ayan guys, nandito kami sa fa ano na? Sa sa Paris na safari? Sa safari, yung para sa mga animals. So, first time namin dito nakapunta din. Ang lagi namin pinupuntahan eh, yung doon sa garden. Parang may mga laruan. Dito talagang animals. Mukhang animals. So, ayan. Oh, ang ganda ng view. Tingnan mo, oh, ang view. So, ayan, oh. Ang view. Ang ganda. So, ayan guys, mapuntahan namin yung mga iba't ibang lugar dahil sa aming amo. Kasi pag kami lang, parang imposible yata kami kapunta ng mga iba't ibang lugar. So, very thankful din kami sa aming mga amo. Lahat, pati pagkain, pasyal, walang problema sa amo. So, ayan, kami-kami lang yan. Wala kaming amo. Basta mayroon lang kami bodyguard. Diba? Hmm, baw kili-kili. <laughs> Baw kili-kili.
Naamoy ko rin kaya nga nagano'n ako rin. Diyos ko, lalo na pag pawis na pawis ako, wala na.
À la plage, à la
Mapansin mo.
Et il y avait le côté restaurant, genre c'est couvert, le côté transat et la mer, tu vois. Bon. Et eux, les gardes du corps, ils sont en mode oreillette, transat et tout, euh, restaurant, habillé.
Hindi ako nakapagbabad ah.
Moi, je venais short de bain, j'avais
Yesterday, you know, we go to the park.
Mm.
Miss, Miskin,
<laughs>
We put on our back.
my back. We, we, we are the Arabia.
We, we are the Arabia.
We carry them.
Oh, malapit na.
Parang ito talaga yung napuntahan namin.
Nandito naman kami sa
Na ano ko
Ito rin yung pinuntahan.
ibang zoo.
Ito rin yung pinuntahan ko.
Ibang zoo na naman.
Okay.
Kung may parang tower siya, yeah, we went here.
Let's do this.
Kung parang may tower, may ganito siya, ganito sa likod banda, ah, ito na yun.
Tignan mo, ang Paris, merong corn.
Tandaan mo pa na.
Il y a une
Ay, mayroong mga plantation corn. Mag-harvest tayo.
We went here before.
Ouais, bah vas-y, bah,
Abudi is just like height.
Yan.
Baka makita ko si Vincenzo dito. Malapit pa naman ang Italia.
Is here bodyguard?
Sa Korea, sa Korea to.
Yeah, yeah, no, because they're Faiz and Abudi is not here.
Oh, sa Italia man Europe. Oh, si Song Joong Ki.
Tapos nagpupunta, nagpupunta rin siya ng France.
Uy, grabe si Janice de Belen, oy.
Bakit?
Naano niya talaga si Song Joong Ki, na meet and greet niya.
Ah, jowa ba sila ni Lee Min Ho?
Oo, mag-asawa na si si Doktor
He bought some cup. He have cup like this.
Voilà, voilà.
He love cup now.
Hindi ko laki ng area na.
Paris, ouais.
Gagawin ko ang lahat upang sa huli, sa huli, sa huli ay tayo. Na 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 na.
Ta mère, voilà.
Kilome, kilome, kilome.
Ta mère, voilà.
Mm, mm, mm. Kaibin.
Ah, mais c'est bien, mon frère, voilà, c'est un, c'est un bon ça, voilà, non, ça, c'est
Your nose is getting big. So put it on your mouth.
Venez, moi,
Eh, yeah, eh.
If you're not that big, that means you always lie.
Non, c'est bien, c'est l'éducation,
And
Away na lang kulang, away na naman.
alhamdoulilah, parce que ta mère, c'est elle a une bonne éducation, mashallah, mon frère.
Hindi pwede hindi mag-away kasi.
Yan, tulak-tulak,
اللهم بارك
Ah, ah.
tulak-tulakan. Simula na yan.
Iiyak ang, ang babae una iiyak.
Regarde, voilà.
Ala, ang daming hayop.
Ano, look, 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 animals!
Kalabaw. Kalabaw.
Oh,
Faut tu vas
oh, this is my life.
Ayan, oh. Huh?
Ha?
Life.
Ano daw?
Life.
What?
Ready, ready si ate.
Look,
D'accord.
Nadala ko pala to.
these are the secret panda.
Punaise, elle est, elle est émue.
Elephant.
Voilà, mashallah.
Kasi elephant.
Ba
C'est bien,
Hindi ba?
Bagi, big
Can see.
Hindi tayo ata pwede sa baba.
elephant. Hello.
Yung iba nasa ano lang yung iba.
Kita lang. Diyan lang ba?
So big.
Go! Go!
Ay, wow. Where?
That's not a good look, it's a, like a unicorn, no?
Look outside him. But why only one?
Ah.
Licorne, licorne.
Marami yan nag-ano lang.
Licorne, licorne.
Ah.
That's not unicorn.
Bye! Sama and Amudi is here. Ay!
Ang may decoration ano.
Wow.
Where's the little boy?
Ang dami.
Siya.
There's another one.
Talagang ito talaga yung ano kasi malaki yung mga hayop dito nakatira.
Mamaya mag-ano, hawak kayo kasi may tatalon sa bubong.
Ano yun?
Alat, Amudi, look at the animals.
Di ba puro puti ang sapatos ko?
Ano ka ba?
Nay.
Asaan dyan di o kahoy? Dyan, kaya nga dyan siya
Wala dito hindi, nandyan
Wala
nakatingin, no?
no.
dyan. Here, here.
There, there, there.
Wow.
Ang ganda ng mga kahoy.
Ay, buti na lang, hindi masyado mainit.
Oh, kasi kakahuyan.
<laughs> Baka sasakyan lang ang mag-drive.
Ay, buti na nga, oy.
<laughs>
Sa kabila doon maglalakad.
Kaya muna dito na, dapat parang karo lang ang lakad nito eh, para matagal.
Totoo, para matagal.
Okay lang, at least may kahoy. Look, there's a lot of turkey.
Hindi nakakalapit ng mga nag-ano, Mel. Yung
There, oh.
Zebra!
Oh.
Zebra!
What the color of the zebra?
White and black.
And they call them stripes.
White and black.
They, you call it stripes. That's one stripe.
Is it?
Black and white.
Ah.
Did, did you see the horn?
We will go to you.
Look, look, Coco.
This one, ah.
Ang haba!
Look, look at the horn.
Ang haba na ng horn niya.
Ito ang crocodile. Akuan.
Shut up. There's no crocodile.
Nandito si Marcos.
Look at the bear there.
Oh.
Skinny.
Laki ng ano ng lugar ng mga bear.
She's waiting for her date.
Oh.
What?
But her date didn't uh, came.
Come. Ghosting!
<laughs> Ghosting! Miskin!
Go play with your baby then.
Bye, bear.
Ah, it's all
So boring.
you can...
Just homework and homework and homework.
Maaga to mag-asawa to. Di, ayun niya na.
The big house.
Voilà, mon frère, merci mon frère. Voilà, mais t'as vu, il me donne tout, voilà, voilà.
Ah.
The bear!
Bye, bear.
Buksan mo lumabas, di ba? Bukay, bukay yung ano mo.
Sa ano nga yung mga pag yung mga bear sa street ng mga Amerika o kaya sa...
Mais non.
They're like the ano, gigantic.
Nagtatago.
Hiding. He said, it feels so hot.
Mm. Ito, gorilla.
The king of the jungle is...
Mayroon na dito, oh, yung gorilla.
The lion.
I thought it's Tarzan.
Who is the king for the
<laughs> Cool? It's
So, yan, nag-tour tayo sa jungle.
Look for the boring animals. Ew. Why are we near the horse again? I wonder. I want to get out of the car.
Me too.
when you see the gorilla?
So, dito yung dito yung main nila pa, yung main gate nila siguro. Ito. Ayan. Na. So, ito yung may kainan dito. O ano ba? So, marami rin tao dito na another payment.
Attends, Benjamin. Attends, Benjamin.
Bakit yun?
Hawakan ko lang daw yung Mabigat din ito, oh.
Ganyan.
Nandito, mga jacket, mga kung ano-ano.
Ngayon, mainit. Minsan pag gabi na yung nasa labas, main, malamig-lamig yung hangin.
Hmm.
Ini, nagpunta sa inyo sa jungle.
Mm.
Tour lang ito sa gulangan. Sa gulangan. Na, nasaan na? Malakas sila maglakad, bebe. Baby love. Dali mo. <laughs> Mawala tayong baby love. Ha? Uy, meron man ba sikot-sikot? O yan, may daan din. Ayan, may sisikuanan.
Lahat ng tao dyan lumalabas.
<laughs> Dito kami sa jungle. Paggulangan ba ito mga kita? Maalala ko tawi-tawi lang kami. Di ay nito dalawang gulangan. Pero yung gulangan nila di alagaan marayaw. Kuwanin ha. Inhalaw mi sin gulangan yaon bay tanta kamo. Mga layon. Katantan na sin kuan. Si mga kahayop-hayupan. <laughs>
Meron pa nga doon, oh.
Oh, mm, ayan na. Pero tilibot ini, aon siya mga kuan tuod. So, ya to ding gulangan ha kamo. Hindi ay ini. Inlingkat pa sin sumping ini. Ayun, gulangan bulata. Na? Laki ng spider oh. Gusto ko i-close up sa inyo. <laughs> Ala. <laughs> Giant. Spider giant.
Yung ang lawak, oh.